So guys, umorder ako ngayon sa... Saan? Take two. Umorder ako ngayon sa A B C shop ng tripod, pang vlog namin. Ayan. Dahil nahirapan kami mag-vlog ng walang patungan ng camera. So, eto makikita nyo. Ah, ang ganti ng isang api. Charis.
Made in China.
Tripod po. Ayan. Ito po ay mamahalin. Nasa kalahating milyon po ang halaga nito. Ay! Diyos ko, kalahating milyon. Ay, oo nga.
Ano yan?
Kalahating milyon nga.
Ah, pampindot.
May remote control siya. Nagkakahalaga ng two hundred thousand. Ayan. At meron siyang susi.
Sausage.
ten thousand. Ayan. Uho, mahal talaga ang mga ano, pang vlog ay mga mahal. Ito ho ay mabigat siya, nasa isang kilo, fifty thousand.
Mabigat.
Ayan po. At ito, nasa five thousand lang to, itong pang-adjust. Ayan. Ang eco bag po ay five thousand lang po.
Wow, ang ganda.
At ito po ang tripod. Pikit po muna kayo guys. Pikit. One, two, pikit. Pikit po. Wala pong mumulat. Action! Wow! Guys! Oh my gosh! Sa halaga pong kalahating milyon, makakabili na po kayo ng tripod, di ba? Itatayo nyo yan dyan. Tapos video-video, o, assemble po natin siya.
Assemble mo.
Meron po siyang panggawa, construction po. May pang-construction po siya ng bahay. Ayun o.
Ano yan?
Ayun yung, ayun, ayun yung guhit. Yung pampantay ng bahay. <laughs>
Actually, ako lang makakita ng dress. Walang pang
Okay guys, i-assemble na natin siya.
Saan mo ilalagay? <laughs>
Mm.
Turuan niyo po siya.
Ah, ito. Alam ko na.
Piso. Elin, oh, maggawa ka ng piso din. Ang ganda ng dress, oh.
Ito na po guys. Assemble natin siya sa pamamagitan ng ating mga kuko.
Gawa mo nga ako.
Guys, ito, pang-vlog, o, diba? Saan ko siya ihaharap?
Kaya ito kay Elin.
Inano ko pag nagtaon.
Anong dalaga?
Diba? Pa- patay, hindi kasi ang iPhone ko.
Ay, small to large. Hmm.
Hmm.
Naibabanat yan. Ang ganda ng
<laughs> Baka masira.
Hindi.
So guys, ayan oh. Diba? Ay, mali! Ay pala. <laughs> Ay pala yun.
Ang ganda ng dress.
Ah, diba may remote control na? P- Pingin naman pamunas ng pawis. So guys, pasensya at pinagpawisan. Mali pala, ito pala yun.
Mm, maganda rin na ano ni Jaja. Kita mo ga?
Oo. Ito.
Yun, oo, ayun.
Pwede to sa'yo.
Wait lang guys ha, hindi ko kasi siya ma hindi ko hindi ako maalam mag-assemble na rin. Wait lang.
Hindi.
Wait lang guys.
Oh, ang ganda. Ang ganda.
Ano? Aray, kahit sa maitim sa maputi.
<laughs> Hindi ko na po siya ma-assemble. Wait lang guys.
Teka lang. Yung maganda ng dress mo. Iba'y na mo.
Ito.
Eh, mm.
Ito na lang.
I-prepare ng cellphone.
Skin tone maganda nga.
Kay tuloy naman.
So itatayo na natin siya guys.
Hindi mo nga ang piso. Eh, pinipili ko dyan. Yung saan yan?
Hmm, one.
No, mahaba pala yan.
Okay, three.
Di ba mahaba siya?
Kakain mo. Bakit ako'y nangangatag na sa gutom?
Ba't hindi ka daw ano sa address?
Gagawa pa ng address.
May bago pala kasi eh.
Oo.
Ang tagal mo tayo ng buko ko inaantok. Siya, kaya ko ganyan lang ako eh. Hindi ba? Yung hindi mo pa nalalaki.
O, di ba guys? Tapos ganito po tayo ngayon. Mm.
Mm. Ala, ano? Ganito. Pag magbibideo. Hindi na nakaka...
So guys, tapos na ang ating ka-assemble. Tapos na. Yan, ganun siya kahaba. Balik na natin siya sa una.
Wow.
Diba?
Eh, di sa kundi ng vlog.
O, diba guys? Okay, bye guys. Thank you so much. May remote na siya. Kompleto na siya sa gamit. O, diba? Halagang five hundred thousand pesos lang po ito. Bye guys!